Nais po nating ibalita na sa walong kategorya po ng Gawad Saka na pinarangalan sa Department of Agriculture, anim po ang matatawag natin ngayon na finalist sa national level.
Pasok na sa national finals ng fiftieth Gawad Saka Awards ang anim sa walong regional awardees mula sa Nueva Ecija. Matapos silang parangalan ng Department of Agriculture Regional Field Office three noong May fifteen sa Pampanga, muli silang kinilala sa flag raising ceremony ng Kapitolyo noong May nineteen sa pangunguna nina Vice Governor Doc Anthony Umali at Provincial Administrator Attorney Joma San Pedro. Sa kabuuan, pinakamarami sa lahat ng lalawigan sa buong Gitnang Luzon ang parangal na hinakot ng Nueva Ecija, kasama na ang prestihiyosong Outstanding Kadiwa ng Pangulo Program Implementer sa pamamagitan ng pinagsanib na puwersa ng O P A o Office of the Provincial Agriculturist at PCEDO o Provincial Cooperative Entrepreneurship Development Office. Ayon kay O P A Chief Doctor Joebeat Agliam, isa itong patunay ng matibay na pamumuno, masigasig na produksyon at maayos na kooperasyon ng sektor ng agrikultura sa lalawigan.
Higit sa lahat, yun pong paggabay, yung suporta, yung tiwala po ng ating mga pinuno, ang, ang ating mahal na punong lalawigan. Higit sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa Vice Governor po natin na walang sawa po na naniniwala sa kakayahan ng Office of the Provincial Agriculturist, ng Provincial Administrator po natin na walang sawa pong tumutulong, sumusubaybay. Of course po, sa mga masisipag po na kawani ng Office of the Provincial Agriculturist. Patuloy po ang ating paniniwala na wala pong hindi makakamtan na success kung hindi po tayo maghihiwa-hiwalay. Kailangan po sa simula ng isang proyekto magkakasama tayo hanggang sa huli.
Narito ang pito pa nating awardees. Nueva Ecija Provincial Agriculture and Fishery Council, Outstanding P A F C. Golden Beans and Grains Producers Cooperative, Outstanding Kadiwa Program Agri-Fisheries Enterprise. Ginoong Arnold Dizon, Outstanding High Value Crops Farmer. New Rural Bank of San Leonardo, Outstanding Rural Financial Institution, Bank Category. Kilusang Lima para sa Lahat Cooperative, Outstanding Rural Financial Institution, Non-Bank Category. Sinimbaan Communal Irrigators Association, Outstanding Small Water Irrigation Systems Association.
Flovenbar Irrigators Association, Outstanding Rice Cluster Irrigators Association for National Irrigation System. Sa pangunguna ni Governor Aurelio M. Umali, ipinahayag ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija ang taus-pusong pasasalamat at pagbati sa lahat ng mga awardees, katuwang ang mga lokal na magsasaka, kooperatiba, asosasyon at implementing offices. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin Ilao, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.